Mahigpit na ipinagbabawal ng batas ang pagkatay at pagbebenta ng mga aso para sila'y kainin. Pero sa kabila nito, marami pa rin ang lumalabag sa batas na ito. Kamakailan lang, sako-sako ng aso ang nasabat sa Bulacan bago sila dalhin sa isang iligal na bentahan. Mabuti na lang at nailigtas sila. Pero ang tanong, paano naman yung mga aso na hindi naliligtas o nakakalusot sa mata ng otoridad?
Kara, alam mo dito sa Pilipinas ay aabot sa halos two hundred to three hundred thousand na mga aso ang ilegal na kinakatay kada taon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya nga dahil dito ay may ilang animal advocacy groups na walang tigil sa pakikipag-ugnayan sa mga otoridad para mas mabantayan ang hindi mapuksa-puksang dog meat trade sa bansa.
Ang iligal na kalakaran ng dog meat trade dito sa Pilipinas, tutukan sa ulat na ito.
Diyan ka lang. Diyan lang, dyan. Pulis kami.
Nitong nakaraang Agosto, isang tricycle ang naharang ng mga otoridad sa Bulacan.
Ayan, oh. Kitang-kita yung mga aso, oh.
Aakalain mong kung anong bagay ang laman ng mga sakong ito.
May dala ka pang pangsilo, ah.
Pero kumakahol ang mga nasa loob, gumagalaw at umiiyak. Aabot sa labindalawang aso pa lang nakasilid sa mga sako at nasa kalunos-lunos na kalagayan. May ilang hindi pinalad na nakaligtas matapos ma-rescue. Pero mabuti na lang mayroon pa ring naisalba dahil kung hindi, diretso sana sila sa ilegal na bentahan at katayan. Man's best friend ang turing natin sa mga aso. At dahil sa angkin nilang katapatan, maging ako ay nahumaling dito. Meet my sidekick and best friend, Pringle. Mahigit tatlong taon ko nang alaga itong si Pringle. Ang turing namin sa kanyang mag-asawa ay parang tunay na anak na rin. Pero alam naman natin na hindi lahat ng aso ay katulad ni Pringle na may komportableng buhay at tinatrato ng tama. Ito yung actual na video ng pagsagip ng Animal Kingdom Foundation noong August sixteen. Kung maririnig natin yung mga ungol nila, yung pagtahol nila, alam natin na nasasaktan sila. At big-, bilang, ah, dog lover, nakakadurog ng puso na makita na ganito yung kalagayan ng mga aso. Kaya naman ngayon, eh, tutulak tayo pa-Capas Tarlac para malaman o kumustahin itong, ah, lagay ng labing dalawang aso na ito na muntik ng katayin.
Ito ang rescue center ng Animal Kingdom Foundation sa Capas, Tarlac. Ang pinakamalaking dog sanctuary sa bansa para sa mga asong naililigtas mula sa dog meat trade. Ito at makakasama natin si Sir Chris at si Sir Marty para bisitahin yung uh, nasa sampung asong na-rescue noong August sixteen sa Bulacan na dapat ay isasalang sa dog meat trade. Ah, sir?
So, sinaseparate po kasi namin sila female to male. So, ito po yung mga male and mga female po.
Mm-hmm. From the August sixteen na na-rescue niyo po sila, ano na ho ang kalagayan nila ngayon?
Opo.
Kamusta na sila?
Ayun po, they are friendly na, tapos lumalapit na sa tao, ah, nakikipaglaro na, unlike after ng rescue nila, sobrang trauma talaga sila.
Mm-hmm.
Siyempre, sila po yung mga nakasako, nakatali yung bunganga, then yung trust talaga hindi agad maibabalik.
Mm-hmm. Mailap sila nung una.
Mailap sila po talaga nung pagdating po dito sa rescue center.
Hello. Sa cellphone video ng operation ng A K F, kitang-kita kung paano nagpupumilit si Piolo na makalabas sa sakong kinalalagyan para mabuhay. Ngayon, makalipas ang mahigit dalawang linggo, masigla at masiyahing aso na si Piolo. Ito na siya, masigla, hindi na tahol ng tahol, at hindi na mailap sa mga tao. Good boy, Piolo. Makikita natin may ilang pa mga aso na medyo hindi pa nakikisalamuha. Ito si Pilar, nasa kanan natin. At meron pa dun sa dulo, si Panther. Sila yung medyo nahihirapan pa sa pag-recover mula doon sa nangyaring uh, pang-aabuso noong uh, August sixteen.
Panther! Sobrang ilap po sa tao dahil sa pinagdaanan po niyang trauma nung during our raid. Kasi nakasako na, tas nakabusal pa ng alambre. Ayan, so kung nakikita niyo nag-grow, bigyan natin ng panahon si Panther para maibalik yung tiwala niya sa tao.
Itong asong nandito lang sa sulok at medyo mailap din sa tao tulad ni Panther ay si, si Pilar. During the uh, operation, yung pag-rescue sa kanila, nakita siyang nakabusal o naka-alambre yung kanyang nguso. Kaya talagang mararamdaman mo kung gaano ang pinagdaanan niyang hirap ng mga panahong dapat isasalang sila sa dog meat trade. Isa sa mga volunteer ng pasilidad si Christian Bondoc. Labing isang taon na siyang nagtatrabaho rito at tumutulong magsagawa ng rescue operations.
Ako kasi growing up, uh, mahilig talaga ako sa mga animals. Mm-hmm. So, isa din akong pet owner ever since bata ako. And nung nalaman ko na meron palang animal welfare organization dito sa sa Tarlac, nag-decide ako first mag-visit lang muna kasama ang ibang kaibigan. And then eventually, uh, nag-start na rin kami mag-volunteer uh, kapag merong adoption day. And iba yung sense of fulfillment ng nakakatulong ka na hanapan ng families yung mga animals and yung nakikita mo na happy sila, well-loved na sila. Compared dun sa nakita mo kung saan sila galing, kung anong hirap yung pinagdaanan nila.
Sa ngayon, meron na daw limampung mga aso na pwede nang ampunin dito sa Animal Kingdom Foundation. At papasukin natin yung isa sa mga ah, tinutuluyan ng mga asong pwede nang ampunin. Pag sinabing pwede nang ampunin, ibig sabihin dumaan na sa complete rehabilitation, meron ng akmang mga bakuna, at syempre, malulusog na tulad nila. Isa sa mga na-rescue ng Animal Kingdom Foundation mula sa dog meat trade si Mavi. Ang kanyang fur mommy ngayon, si Angel Corpus. Taong twenty twenty-one nang ampunin ni Angel si Mavi. Yung kay Mavi po, nung nalaman nyo na rescued siya from the meat trade, ano yung uh, unang naging reaction nyo?
Sobrang galit kami mag-iina sa mga nagkakatay ng mga dogs. Sana magkaroon sila ng puso, yung mga dogs kasi may mga buhay din yan eh, parang mga tao rin. So sana makonsensya na lang sila na wag na nilang gagawin yon at uh, ituring nila na parang tao rin yung mga dogs.
Ngayon ma'am, si Mavi, anong dulot nito sa inyong buhay?
Love! Sobrang love ko sila. Ganon din sila sa akin. Hindi lang sa akin kundi sa mga anak ko.
Sa ilalim ng R A eight four eight five o Animal Welfare Act, bawal ang pagbebenta at pagkatay ng mga aso at iba pang alagang hayop para kainin. Multang five thousand pesos at pagkakakulong na hanggang dalawang taon ng parusa sa sinumang lalabag dito. Puspusan ang pagsisikap ng Animal Kingdom Foundation na tuluyang masawata ang dog meat trade sa bansa. Pero aminado silang hindi sapat kung ang mga grupong gaya nila lang ang kumikilos.
Diyan ka lang. Ka lang dyan.
Nahuli man ang sospek sa napurnadang bentahan ng aso sa Bulacan na tumanggi magbigay ng pahayag.
Pulis kami. Ayan, oh. Kitang-kita yung mga aso, oh.
Maraming iba pang gaya niya ang naglipana. Kaya hindi raw titigil ang Animal Kingdom Foundation sa kanilang misyon.
Ang aming tagline is uh, End the Dog Meat Trade in the Philippines. Patuloy ang aming pagbabantay, patuloy ang aming pag- paghuhuli hanggang wala nang mga animals na magiging biktima pa ng walang puso at barbaric na, na, na trade.
Kung may nais kayong i-report na insidente ng dog meat trade sa inyong lugar, makipag-ugnayan lamang po sa mga numerong ito.
Wala namang ibang hangad ng mga aso kundi ang maging kaibigan natin. Tulad natin ay may buhay din sila. Kaya sa mga hindi sila kayang respetuhin, may mga batas na magsisigurong mapapanagot ang maglalagay sa kanila sa kapahamakan. Ako si Nico Waje, kasama sa iisang Brigada.